So for today's video nga mga bes, ay gumawa ako ng isang masarap na inumin na babagay talaga ngayong tag-init. So gumawa nga ako ng buko pandan drink, pero ito ay walang buko dahil naubusan nga ng buko sa palengke. Ayan, pati buko nagkakaubusan na sa palengke. So eto na nga, iluto na natin yung gagamitin nating mga jelly. So dahil wala ngang buko, ang gagamitin ko ay buko strips ng Menu. So maglagay lang tayo dyan sa ating kaserola ng 3 cups of water at isang sachet ng Menu Magic na instant buko strip. And maglalagay lang tayo dito ng asukal. So, tansyahan lang mga bes, hindi masyadong matamis para maglasang buko talaga siya. Ayan, so imekos-mekos lang natin hanggang matunaw yung nilagay nating gulaman powder at yung asukal. At kapag nahalo na nga natin ito ng mabuti, takpan lang natin ito at hintayin natin itong kumulo. So pag kumulo nga ito ay patayin na natin ang apoy at isalin na natin ito sa ating paghuhulmahan. At pag naisalin na nga natin ito, itabi lang natin ito at antayin muna natin itong tumigas. At ngayon naman, gagawin naman natin yung isang buko pandan na powder. So maglagay lang ulit tayo ng 3 cups of water. Yung tigas nga pala or kunat mga bes ay nakadepende sa inyo kung gaano kakunat ang gusto nyo. So magbawas na lang kayo ng tubig. So naglagay nga pala ako dyan ng isang sachet ng Menu Magic na buko pandan flavor. At syempre, asukal na tansyahan lang. So, nakadepende sa inyo mga bes kung gaano katamis ang gusto nyo. So, ganun lang ulit ang gagawin natin. Haluin lang ulit natin ng mabuti hanggang matunaw yung nilagay natin dyan na asukal at yung gulaman powder at takpan, and hintayin lang natin itong kumulo. At kapag kumulo, patayin ang apoy at isalin na sa paghuhulmahan. Itong ating inumin ngayon ay tamang-tama talaga dahil sobrang init talaga ngayon, bes. Grabe, iba talaga yung init ngayon. So ayun, pag nasalin na nga natin ito ay itabi lang at antayin lang din ulit natin itong tumigas. So itong nauna na natin na buko strips ay ayan, matigas na siya, nagset na siya dahil nilagay ko siya sa freezer para mabilis siyang mag-set. So ayan, kayurin lang natin ng pangkayod ng buko para magmukha talaga siyang buko strips. Sa mga nagnenegosyo dyan ng palamig, ayan, pwedeng-pwede nyong isama ito sa inyong negosyo, ang buko pandan drink. For sure talagang sobrang bili nito. So ayan guys, ganyan yung itsura niya pag siya ay nakayod na natin. So isali na natin yung mga nakayod na natin dito sa lagayan. So next naman na ating i-slicein itong ating buko pandan flavor na jelly. So ayan, kinamay ko na siya pero malinis naman yung kamay ko. Ayan, naghugas ako. So ayan, hiwain lang natin siya ng pa-cube na maliliit. At isama na nga natin siya dito sa nauna nating kinayod na buko strips. And then dito na tayo sa ating gatas na gagamitin. So meron ako dito isang lata ng condensed milk. So ibuhos natin siya dyan sa ating mga gulaman. At gagamit din tayo ng isang malaking evaporated milk.
So, pagsasama-samahin lang natin ang ating mga milk dito sa ating mga gulaman. Then, lagyan din natin ito ng 1 cup ng cooked sago. Gamit kong sago is yung maliliit lang. So, for the halo na tayo dito ng mabuti para ma-incorporate yung mga gatas dito sa ating gulaman. So, after nga natin itong mahalo ng mabuti, ay for the go na ito, mga bes. Basta may yelo ka, pwedeng pwede na itong lagukin. So, ayan nga, nagready na ako ng baso na may yelo. So, nagsali na ako dyan at tara, tikman na natin itong ating buko pandan drink.